Ah, video lang. Tangina, lago, alago to kanyang buto. <laughs> Tumutunog sa ako na, sa flooring ah.
Tinatapakan ni Muteena eh.
<laughs> Tumutunog sa flooring. Uy, may vlogger ron, no? <laughs>
Isrum mo, isrum mo.
Kilala niyo ba yan? Kilala niyo ba yan? Ano na?
Legend ng ano, hook, hook, hook shot, hook shot.
Palaban na na ng Hamriya. Uy! Grabe.
Gilas yan.
Bang. Bakit?
Sino yung napilay? Hamriya.
Ano? Nakayapak.
Hamriya?
May kasama na yung mga ramba.
Kompleto naman sila, ang daming lalaro.
May dos ba yan? Stepping. Lakas. Ah, sige, sige, ingat. Seryoso para auto ko.
Magkano? Ano na ba?
Yun oh. Shout out. Oh, John Ray, nasa ka na?
Alaga ng bata.
Yan ang sinasabi. Bakit kasi? Di mo.
Tapos magkakakilala sila. Alam nila yung laro. Alam na niya yung laro. Ito, babagal tumira kasi sa mga to. Release lang talaga yan.
Sinahod.
Tiger.
Is
Itong line-up, pag ito ang line-up nila, tapos may pag susuot sa talaga sa Korea. twelve eleven.
<laughs>
Hanggang ilan yan, kuya? Hanggang ilan yan?
May singko.
Hindi, may dos uno yan. May dos uno yan. Net, net, hanggang ilan yan? twenty-one lang.
Yun lamang.
May dos uno pa.
Sapatos nang.
Beng, beng! Lamang, lamang! Ay.
Grabe ang depensa ng Kenneth ah. Patay. Ang lakas. Wala tayo.
Bilisan mo ang screen, Tiger. Utang eh.
Ano yung pan naka-adjust pa rin siya, tapos kaya niyang habulin.
Ayan oh. Chairman oh. Chairman, yung pro- proyekto natin, okay na ba?
Oo, ah, contractor.
Ayan mo yan. Ayun oh. Mahangin, mahangin.
Galing ka Pinas, ano? Galing ka sa Pinas?
Dito lang yan.
Parang may military ka dito ah.
Inarbor ko na lahat ng mga
Yun. Oo, oh, natira sa dos din eh. Patay.
Patay na naman.
Wala na.
Dapat palit sila ng gwardiya. Kasi may iwanan sila.
<laughs> Ayan oh, binabantayan ni Binoy. Ayun oh! <laughs> Ira! Isus.
Ibinigay kasi dyan, panira na sa dos. Sisisin din pala.
Ayun oh. Ay.
Bata pa to si Makambata. Bata pa rin sura.
Uno-uno na nga.
Last na, last na. Ay, warning ba? Warning? Warning?
Naku, si Tiger sumundot.
Ako, maiwan ka, Tiger.
Puta, nakapanood.
<laughs> Kanya pa rin.
Galing sa labas, ang hirap ng ano. Ang hirap gumadyan mga to. Ay, matulin pa siya.
Hindi na nakatira si, si, ano, si Kenneth.
Ay, ni Boss Salta na.
Makalda.
Mga daw.
Manawag.
Mga doon sa ano.
Oo, oh, mga Pangasinan sa.
Ano kami, sa Binalonan kami, sa may ano, papuntang Manaoag.
Bina, Linmansangan? Binalonan ako eh.
Binalonan ka.
Oo.
Dito kami sa may ano.
Saan?
Lawak. Malapit kami sa Binalonan.
Law. Oo, Lawak. Saan banda sa Lawak?
Kasampagaan.
Ah, Mag-Ilocano.
Asawa ko ang taga Batanggenyo.
Ah.
Last, last ano?
Kasi malapit kami sa munisipyo ng Kasampagaan.
Last six.
Ng ano, ng Lawak. Di ba, maliit lang yung ano na yung bayan na yun.
Maliit lang bayan nun.
Ah, dating daw bar dating barangay daw yun eh.
Barangay din. Barangay ng Binalonan.
Dating barangay lang daw yun eh. Kaso malaking barangay Pangasinan.
Oo, barangay ng Binalonan. Pero yung
Ano ba yun? Ayun, puta na. Tinapik. Tinapik pa ni Alan. Grabe ang
Tira! <laughs>
Patay na.
Ako.
Para sa hindi na
<laughs> Labas!
Luwag na luwag na yung tira, no? Ayaw, ayaw. Mabebeng-beng pa yan, beng-beng pa yan. Yan! Ano, Tiger, dikitan mo yun. Last na yun eh. Hmm. Ba't nakatira ng ganun? No. Klaro, para pala.
Screen, screen!
Beng-beng. Grabe, mag... Parang may spray yun. Masipag. Hindi na hindi na makasal sa no.
Ay!
Natakot sa Tiger ko. Gamitin Tiger yung lakas mo. Yan. May lakas naman pala sa Tiger eh.
May lakas naman yan eh.
Papasa lang lang to.
Lalo pag Leon.
Ay, kuting na nga lang, kuting. May bagong vlogger dito sa Muteena yun. Oh.
Galaw, galaw!
Sundalo, sundalo. Iba na talaga ang ano, ang healthy living. Gumagandang katawan. Isang hita ni Tiger.
Puro, puro damo na lang kinakain niya eh.
Isang hita ni Tiger. Dalawa.
Pasok ha, pag second.
Wala na nagalaw.
Hello? Buti tayong hating gabi dito.
Takbo pare ko!
<laughs> Pinasa sa kanya eh. <laughs>
Kung yan eh, pumasok pa sa yung bola na.
Yan larong wan. Wala sapatos. Patigasan ng na talampakan. Patigasan ng talampakan.
Beng-beng na.
Okay, okay.
Ay, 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 ay. Pagod na si Otol ah. Tol, kaya mo yan, Tol. Yawn.
Yan!
Beng! Wala.
Yan na, yan na, yan na. Nagkagulo na.
Nako, iwan.
Andun na naman. eight hundred, Mayo, eight hundred. Nung isang araw nga, one seven ah. Tagal ba pumunta dito? May pasyal rin. Yan.
Nabot na tayo dito ng one.
Kukulong lang yan. Diyan mo, ibu diyan mo ibuhos ngayon Tiger Lux mo. Good!
Yung!
Nice day, nice day, nice day, nice day.
Score.
One, zero eight. Madadala sa tiyaga yan.
Oh, isa pang stop tapos dos eh.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ayusin mo, Tiger!
Nasa yung pag-asa, Tiger.
Putang ina. <laughs>